Alam niyo mga boss kung sino-sino lang ba yung natutuwa ngayon dahil naipakulong si dating Pangulong Duterte doon sa ICC sa kamay ng mga dayuhan. Yung mga tao na natutuwa ngayon, siyempre unang-una na dyan, yung mga involved sa drugs. Pangalawa, yung mga naghahanap buhay sa drugs, yung mga oligarko, yung mga nasagasaan niya, yung mga natatakot sa kanya. Yun ang mga galit na galit ngayon kay Tatay Digong. Siyempre, iba naman yung mga tao na may ayaw kay Tatay Digong kasi sagrado sa kanila yung buhay dahil sa kanilang mga reliyon. Yun, pwede pa nating maintindihan yun. Hindi natin pwedeng basta husgahan yung mga tao na ganon. So, choice nila yon at paniniwala nila yon na para sa kanila, sagrado yung buhay ng tao at hindi pwedeng kunin ng kahit sino man. So, sa parte na yon, tama naman sila doon. At may dahilan sila kung bakit ayaw nila kay Tatay Digong. Naisip nyo ba na baka kaya dumating ang isang Rodrigo Duterte para maging presidente ng bayan natin ay para may isang tao na talagang umarap doon sa totoong problema na meron tayo, yung droga. Kasi kung tutuusin yung mga nagdaang administrasyon, lahat ng mga gustong solusyon ng mga anti-Duterte, nakita na natin na ginawa ng mga nakaraang administrasyon. Pero ang tanong doon, nasolusyonan ba nila yung problema natin sa droga? Nasolusyonan ba nila yung problema sa korupsyon sa gobyerno? Nasolusyonan ba nila yung kahirapan ng ating bansa? At kung walang isang Rodrigo Duterte, ilang mga bata pa kaya na walang malay ang naabuso ng mga adik? Ilang mga buhay pa kaya ang binawi ng mga taong lulong sa droga? Ilang mga krimen pa kaya ang mangyayari sa kalsada dahil lulong ang karamihan sa ipinagbabawal na gamot? Ang dali lang kasing sabihin na dapat kahit kriminal yan, dapat kahit adik yan, dapat bigyan ng due process kasi tao pa rin yan. Napakadaling sabihin nun. At siguro bilang isang tao, kung effective talaga yung ganong klaseng paraan, walang hindi magkakagusto na bigyan ng pagkakataon ang mga tao na ganito.
Pero kasi bago dumating si dating Pangulong Duterte, malala na yung problema natin, lalong-lalo na sa droga. At tingin ko hindi na kaya ng sinasabi niyo due process. Kasi tignan niyo 'to mga boss ha. Kapag may due process nga naman, pwedeng malusutan yung batas. Dahil karamihan ng mga kriminal, may mga backer yan. Alam nyo yan. Hindi lang kayo ngayon pinanganak. Alam nyo, lalong-lalo na yung mga nasa droga na yan, yung mga naghahanap buhay sa droga na yan, may mga kapit yan. Kaya kung due process lang ang aasahan natin, hinding-hindi sila matatakot. Dire-diretso lang sila sa kanilang mga gawain. Tsaka, bakit focus lang tayo dun sa mga namatay, naging biktima allegedly ng Dragon War ni Tatay Digong? Bakit hindi natin pinag-uusapan o hindi natin nakita yung mga ibang magandang nagawa niya? Tulad na lang dun sa pagpapanagot niya dun sa mga tao na hindi nagbabayad ng buwis sa napakatagal na panahon. Ilang administrasyon yung nakaraan, pero tila bulag ang administrasyon ng mga nagdaan dun sa mga tao na oligarko na bilyon-bilyon na pala yung hindi nila nababayaran na buwis, na nung dumating si dating Pangulong Duterte ay pinagbayad niya ang mga tao na to. At alam ko, napanood nyo yon, alam ko, nabalitaan nyo yon, alam ko na nakita nyo na yung mga tao na yon nag-comply nung panahon ni Tatay Digong para bayaran nila ang kanilang mga buwis na hindi nabayaran. Yung serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno natin para sa ating mga ordinaryong Pilipino. Noong mga panahon ni Tatay Digong, di ba naramdaman nyo kung gaano kahalaga yung pagiging isang Pilipino? Dahil noong mga panahon na yon, iniintindi tayo. Hindi po pwedeng hindi tayo intindihin kasi ayaw ni Tatay Digong ng ganun. Dahil ang gusto ni Tatay Digong noon, yung pinakamabilis na serbisyo na kailangan ng tao, kailangan maibigay sa kanila. Yung pandemya na sa panahon ni dating Pangulong Duterte, naranasan natin, hindi lang Pilipinas, kundi buong mundo. Noong mga panahon na yon, wala lahat function ng gobyerno. Walang mga hanap buhay, mga negosyo, halos sarado. Pero isa ka sa mga nakaraos nung panahon ni Tatay Digong. Oo, maaaring sabihin mo ngayon na hindi naman pera ni Tatay Digong yon, pera ng taong bayan yon. Pero ang punto dito, yung pera ng taong bayan napunta sa mga Pilipino. Hindi napunta sa bulsa ng iilang politiko. Hindi kaya Kaya ayaw nila kay Tatay Digong ay dahil talaga may motibo. Dahil nakita nila sa tao na to na probinsyano, na simpleng mayor ng Davao, pero nasa kanya yung taglay na kakayanan ng isang leader na talaga namang kayang-kayang pamunuan ang Pilipinas. Kasi sino-sino ba yung makikita mo na may ayaw sa kanya na napakabokal? Makikita mo yung mga kalaban niya sa politika, yung mga politiko na lumapit sa kanya nung panahon ng kampanya at naindihan niya. Yung mga politiko na may mga ambisyon din na magkaroon ng mataas na posisyon sa gobyerno. Yung mga aktibista na alam naman natin sa panahon ni Tatay Digong, binigyan din sila ng importansya. Kung natatandaan nyo pa, meron pa nga mga nasa anay na makakaliwang grupo ang ginawang cabinet member ni Tatay Digong. At sa panunungkulan niya, yung mga aktibista na nagrarally sa harap ng Malacanang, sa panahon lang ni Tatay Digong naranasan nila na imbes na itaboy sila, pinapasok sila ni Tatay Digong sa loob ng Malacanang para mapag-usapan kung ano man yung kanilang gustong mangyari. Pero siyempre, kilala naman natin itong mga aktibista na to na ang gusto nila sila yung nasusunod, gusto nila sumunod sa kanila yung gobyerno. At siyempre, hindi naman yun pwede kay Tatay Digong. Binigyan na nga kayo ng pagkakataon para maging parte ng gobyerno. Ang gusto nyo pa, kayo yung masusunod. Aba, siyempre, para kay Tatay Digong, ibang usapan na yan. Kaya yun, hindi rin nagtagal, ang mga aktibistang grupo na yon ay tinira rin ng tinira si Tatay Digong at isa rin sa mga kalaban ngayon sa politika ni Tatay Digong. At ito pa, meron pa akong isang rally na natatandaan na rally ng mga aktibista na to na umakyat mismo si Tatay Digong sa entablado para kausapin at alamin kung ano ang saloobin ng mga aktibista. Alam nyo, sa totoo lang, nagkaroon na tayo ng isang presidente na handa kayong isama sa pagbabago ng bayan. Pero siyempre, dahil mga aktibista kayo, kahit na anong programa yan ng gobyerno, kahit anong magandang balakin ng gobyerno para sa bayan, ay kinokontra nyo. Dahil nga ang tingin nyo, kayo lang yung may alam, kayo lang yung makabayan, kayo lang yung nakikipaglaban para sa taong bayan. Kaya siguro kahit sinong presidente, nandyan lang kayo parati para maging kritiko. Yun yung totoo at dapat tanggapin ng mga Pilipino.
At tungkol naman sa usapin ng pagsuporta kay dating Presidente Duterte at sa mga kontra kay dating Pangulong Duterte, magkaiba kasi yung ating tinitignan. Kayo, nakapokus lang kayo dun sa nangyaring kampanya kontra droga at tinitignan nyo lang yung mga buhay na nawala, yung mga buhay ng mga kriminal na sinasabi nyong hindi nabigyan ng mga due process. At syempre, oo, naintindihan namin yung mga inosenteng tao na nadamay doon. Pero sana wag nyo rin kakalimutan yung 100 doble ng mga inosenteng bata, inosenteng matanda, inosenteng pamilya na nadamay dahil sa mga lulong sa droga. At tandaan nyo, yung mga adik na yan, yung mga tao na nalulong sa droga na yan, na nakagawa ng krimen, choice nila na gumamit ng droga. Pero yung mga naging biktima ng mga yan, hindi nila choice na mangyari sa kanila yon. Kaya magkaiba ang sentimento natin pagdating doon. At kung kayo nakapokus lang doon sa mga nangyaring krimen o doon sa mga nangyaring patayan na yon noong panahon ni Tatay Digong, kami, bukod doon sa naging resulta ng drug on war na para sa amin naging epektibo naman, marami pa kaming tinitignan na magandang nagawa ni Tatay Digong. So magkaiba ang tinitignan natin, magkaiba ang mga dahilan natin kung bakit ngayon sumusuporta kami kay Tatay Digong at kung bakit ka nagagalit kay Tatay Digong dahil lang sa iisang dahilan at hindi ka tumingin dun sa mga magandang nagawa niya para sa bayan. Kasi real talk naman eh, dun lang kayo nakapokus, dun lang kayo nakatingin, dahil dun lang kayo makakakuha ng dahilan nyo para magalit kayo kay dating Pangulong Duterte. Pero pikit ang inyong mga mata dun sa magagandang nagawa ni Tatay Digong. Ayaw niyong pakinggan yung sinasabi ng iba sa inyo na si dating Pangulong Duterte may ibang magandang nagawa. Ganun lang naman kasimple yun. Kaya kayo nagagalit kay dating Pangulong Duterte dahil nakatingin lang kayo sa isang anggulo. At yung mga anggulo na maganda ang nagawa niya para sa bayan, ayaw niyong tignan. Nagbubulag-bulagan kayo. Kaya ngayon, ang tanong, sino sa atin ang tunay na bobo at sino sa atin ang tunay na tanga? Kami ba na sumusuporta kay Tatay Digong o kayo na kontra kay Tatay Digong? Kami na sumusuporta kay Tatay Digong na hindi lang kami nagbabase dun sa kanyang kampanya kontra droga at tinitignan namin yung ibang magandang nagawa niya para sa bayan. O kayo na nakatingin lamang sa iisang anggulo na kung saan kayo makakakuha ng inyong mga katuwiran. So, ikaw na mag-isip kung sino sa atin ang bobo at tanga.
At ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Katulad ng dati, maraming maraming salamat dun sa mga tumutulong magpakalat ng ating mga ginagawang video para pagsuporta kay Tatay Digong. Ayan, mag-iingat kayo, may awa ang Diyos, makakauwi rin si Tatay Digong sa ating inang bayan. So, magkita-kita tayo sa mga susunod na pagkakataon. See you next vlog mga boss.